Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi sa man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFW sa around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Bakit kaya may So, yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, aba ito. So, nais kubkubin ng administrasyon or ni Bongbong Marcos ang Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Quiboloy na nilusob ng mahigit 2 batalyon lang naman. Ano, ng madaling araw pa, no? So, ang kanilang dala lang is arrest warrant. Wala silang tawag dito search warrant. Pero ang nangyari, ito pwersahan, sabi dito ng SMNI, nasa CCTV footage, pwersahang pagwasak po sa gate ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Glory Mountain, no? Hindi man lang hinintay ng mga naka-full. Ito yung nakakatawa ha. Pumasok sila sa isang sa Glory Mountain, sa isang religious tawag dito, group. Itong mga dalawang batalyon na may CIDG, may PNP, itong dalawang batalyon pala na SAF na dineploy doon ni Bongbong Marcos parang 2 weeks ago, paghahanda pala yon para lusubin ang Kingdom of Jesus Christ, no? Ito nakakatawa dahil bakit? CIDG, SAF troopers, naka full battle gear, samantalang yung kanilang lulusubin doon is mga tao lang naman doon na mga simpleng mamamayan. Hindi sila po terorista, hindi po sila mga miyembro ng mga terrorist group na armado doon sa loob. Tapos sa isang tao, isang sundalo or SAF, eh merong tagtatatlo, apat na magazine na bitbit bawat isa. So handa po silang pumatay ng isang inosente dahil sa kagustuhan ng administrasyon ni Bongbong Marcos na hulihin si Quiboloy para isurrender doon sa Amerika dahil baka kasali yan doon sa kanilang agreement kung bakit humimod ng puwet ni Joe Biden ng US, ng presidente ng US, si Bongbong Marcos, kapalit ng kanilang mga kaso na hindi naman din na <clears throat> naabsuelto doon, kanilang mga tagong nakaw na yaman ng dating Marcos Sr. So ngayon ito, Katutubong manggagawa ng Kingdom ang pinusasan daw at sinipa ng mga otoridad dahil sa pagdadala ng sundang o bolo na ginagamit sa pagtatrabaho. Wala ring search warrant. O, ito yon. O ano to, Bongbong Marcos? Part ba ito ng iyong kabangagan? Grabe naman yung pagkaano ninyo, no, ni Bongbong Marcos, pagiging gahaman ni Liza at ni Martin Romualdez. Ganito talaga kayo maglaro. No? Kung sino pa yung taong tumulong sa inyo nung panahon ng kampanya na ni ABS-CBN, GMA at TV5 walang sumugal kay Bongbong Marcos. Kinakahiya nila si Bongbong Marcos kahit interviewin man lang that time. Ayaw din ni Bongbong Marcos dahil mauungkat doon ang kanyang pagiging walang hiyang ama niya. Na <laughs> siya din sinusunod niya ngayon. So ito, paano persahan? Pinasok, giniba ang property ni Pastor Quiboloy. Bakit ba kasi ang silaw? Masilaw dito eh. Yung ilaw siguro. So ayan, pinatay ko ang ilaw. So <laughs> medyo maliwanag. Mas, ganon din pala.
Na si Marcelo. Sige. Yan, yan. Oh, yun naman. Tatlo sila ata yung nagkuhan sa akin. Hindi nila makuha yung kamay ko ba?
Ito tingnan mo, nagsipag-akyatan. Oo. So talagang nakipaglaban ang mga tao ni Pastor Quiboloy. Ito ang tatanga ninyo, mga taga CIDG, PNP at saka SAF 44. Hangang-hanga pa naman tayo sa SAF 44 dahil sa nangyari doon sa Mamasapano. Eh, bakit nagpagamit itong SAF 44 dito sa kabangagan ng sino ba yung nagmando sa kanila dito? Pinuntahan po ninyo religious group. Hindi po yan kuta ng mga terorista, kuta ng NPA. O bakit hindi ninyo nilusob doon yung pinakamalaking pugo na nasa Kawit, Cavite?
Bakit dito kay Pastor Quiboloy? Arrest warrant lang yung inano ninyo, dinala. Pwede kayo papasukin doon eh. At bakit kailangan dalawang batalyon? Inag-iisa lang si Pastor. At saka hindi tanga, kung ako si Pastor, pinaghahanap ako ng alagad ng batas, dyan ako titira. Yan sana yung ilagay dito sa kukuti nitong taga CIDG, taga PNP, taga SAF Forces. Mga tanga. Wala yan dyan. Baka nasa ibang bansa na nga yun eh. Wala na dyan. Mga tao dyan na nagdadasal, yun yung nilusob ninyo. Naka full battle gear pa kayo. May helicopter, may drone sa taas. Makatakas ba si Pastor Quiboloy niyan? Nanira pa kayo ng property. Ni wala kayong search warrant. Tapos, eh, ganyan yung inasta ninyo? So, martial law na ba talaga sa Pilipinas? Wala eh. Grabe naman yung pagiging desperado ni Bongbong Marcos na makubkob ninyo, no? Martin Romualdez. Nais ninyong kubkobin yung properties ni Quiboloy. Pinatunayan lang mo, Bongbong Marcos, no? Wala kang utang na loob. Unang-una dyan, pangalawa, wala kang pinagkaiba sa iyong ama. Talagang sasapitin mo kung ano yung sinapit ng ama mo, nakasali kayo dyan na mabuti nga, pinatakas pa kayo papuntang Hawaii. No? Dahil sa kawalang hiyaan ninyo, talagang pamilya pala talaga kayo ng demonyo. No, mga Marcos. So ayon dito sa balita nga ng Easy na to na 2-3 hours ago, eh, ito nga daw yung PNP, CIDG at saka SAF 44, ay SAF 44, SAF Troopers na to is bigo, no? Bigo silang makapasok eh, dahil talagang pinaglaban po dito ng mga miyembro ni Pastor Quiboloy na hindi talaga sila makapasok, no? Puwersahang pagpasok sa KOJC compound ni Pastor Quiboloy, mga bata na trauma, no? So bigo sila, o bigo sa puwersahang pagpasok, no? Libo-libong manggagawa ng Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan ni Pastor Quiboloy ang matapang na pumigil sa puwersahang pagpasok ng PNP, CIDG at SAF Troopers sa Kingdom KOJC, no? Kingdom of Jesus Christ Compound Central Headquarters, Davao City kaninang pasado alas 4 ng umaga or madaling araw. Bakit alas 4? Umaga. Eh, pwede naman kayo mag-serve ng arrest warrant sa umaga. O talagang mayroon kayong binabalak na hindi masama. Dahil mga lalabs, mga vayots, Kapag tuluyang makapasok or nakapasok itong CIDG, SAF Troopers at saka itong PNP, hindi na po yan sila aalis dyan. Dyan na sila titira at kukunin na nila ang pagmamay-ari or ari-arian ni Pastor Quiboloy. Tapos ito turn over yan doon sa gobyerno ni Bongbong Marcos. Ang galing, no? So, sabi pa dito sa balita, eh, saan na ba ako kanina? Sa pagpasok sa kaninang, ayun, no, sa Troopers Command Center ko kaninang alas 4, June 10, habang sila ay nagsasagawa ng morning devotional prayer. See? Tingnan mo kung anong ginawa nila. Nagdarasal yung mga tao, nilusob nila, tapos sila armado, mga mahahaba at di kalibreng baril ang dala. Ayan. Nakakahiya kayo, mga men in uniform, CIDG, SAF Troopers, PNP. Armado kayo tapos mga religious lang doon na nagdadasal ang nilusob ninyo at <laughs> mahigit pa kayo dalawang batalyon at ang masaklap, hindi pa nila nakita doon si Pastor Quiboloy. Wala doon. Dahil hindi naman yan talaga magtatago dyan eh. Wala na yan dyan. Either wala nga yan dyan sa Pilipinas eh. Duda ko. Baka nasa ibang bansa na yan. Maraming mga lugar sa buong mundo si Pastor Quiboloy na kung saan ay tawag dito. Mayroon siyang mga simbahan doon, mga miyembro. Baka andun na yun siya. Tapos pinag-iinitan pa. Bakit? Pinag-iinitan dahil nais nga kubkubin, nais angkinin ng Marcos family itong mga properties ni Pastor Quiboloy sa gamit ang kapangyarihan nila ngayon sa gobyerno. So sabi pa nito, nagkatruma rin ang mga batang minor de edad matapos magmistulang susuong sa giyera ang kapulisan kung saan naka full gear at may mga, saan na ba ito? At may mga armas ang mga ito. Kung tutuusin, pang-aabuso, sobra pa sa pang-aabuso po ito. Pang-aabuso, dapat kasuhan talaga ito sila, no? Ng Kingdom of Jesus Christ dahil wala sila sa hulog, mga lalabs, mga bayots. Hindi ganito kapag mag-serve ka ng warrant, kung talagang yun ang iyong pakay sa isang tao, eh, kapag wala doon, hindi mo man yan pwede puwersahin. Nasa batas yan, eh, kahit sa ibang bansa, ganyan. Pero dahil utos ng nakakataas na adik na presidente, Na kung saan eh, hindi tinatabla ng hiya dahil nga bangag adik. Diyos ko po, number one, tumulong kay Bongbong Marcos, paalala natin, si Pastor Quiboloy sa kanyang kampanya. Malaki ang naambag ni Pastor Quiboloy. Pero nga, itong mga Marcos family, wala ngang utang na loob. Mga makakapal ang mga mukha, pinatunayan na ngayon ni Bongbong Marcos na ang kanyang ama, na ang kanilang pamilya ay talagang demonyo, balasubas, walang kwentang pamilya at tao na umupo sa gobyerno. Kung magnanakaw, mamamatay tao ang kanyang ama. Ganon din ngayon si Bongbong Marcos. Kaya ano pang hinihintay ninyo dyan sa Pilipinas? Mag-isip na kayo. Huwag na ninyong antayin pa yung July, July or kung anong buwan pa ba yan sa ganitong nangyayari ngayon. Ano pa ang susunod dyan? Sinong susunod subject? Si Duterte? Papasukin ng SAF, ng dalawang, mahigit dalawang batalyon ang kanyang bahay para puwersahan siyang hulihin. Ayun. Mag-isip na kayo.